Yo, tiradas boss dito mga boss, grabe. Uh, lag nga ako dito dahil uh, kakampisa ko pa lang ng laro dito at yung connection ko nagloko naman, kaya level six na tayo naka-participate sa laro mga boss. Ang lakas pa rin ng A I natin kahit na, na level six pa rin tayo, palag na palag pa rin dahil nakakill tayo ng dalawa, pero nakill naman tayo ng dalawa rin. So two two yung standing natin dito at pangatlo tayo, nabigyan tayo ng pangatlo. Pero babawi naman ako dito sa tore. Uh, sobrang ganda naman yung nagawa ko dito. Uh, buti na lang malakas yung mga kakampi ko dito at nagawa nilang madipinsa pa yung, kaya ayan, palag na palag pa rin tayo dito sa mga kalaban. Kahit na luging-lugi tayo dahil matagal tayong nakabalik sa laro dahil nagloko yung connection natin. Pero dito sa bandang dulo mga boss, sobrang ganda yun talaga yung nagawa ko dito. Akala ko na matatalo na kami dahil ubos na yung mga kakampi ko. Pero nagawa pa rin natin ng diskarte upang manalo. Kaya samahan niyo lang ako hanggang sa dulo mga boss. Sobrang ganda talaga yung makikita nyo dito. Di kayo magsawa kapag tingnan yung mabuti hanggang sa dulo.
A bright future awaits us.